Hoy! Unsa man na?
Ayo, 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 ayo.
Uy, sipit pa si Mudagan. Mutakas pigyo ka kawatan kay kanda ko ha.
Ayo, ayo, ayo.
Atong dauban.
Sige.
Sindi na ya.
Sige.
Ayo ba kay masunog ko?
Pre, pasensya jud kay niagi pre, nanalaw jud ko pre.
Putik kamay ka pre. Nagsalig pa noon ko nga gahi ka. Awa nakulatahan na noon ko.
Pre, isog man kay tubana gud pre, dito makaya pre.
Abi na kung ikaw pinakagahi dire pre.
Gahi man ko dere pre. Pero naa pa magi mas gahi sa kuha.
Mas gahi pa man ko sa imo pre, bisag di ko taga diri ah.
Pero ay kabala ka pre. Mubawi ko ron. Unsay tripping na to ron?
Wala gay pre no, perting mingawa basig na kay diskarte diha. Ah.
Pre, katong duha ka buok batang ikawatan na to kwarta gahapon. Sabungero ang amahan na to.
Putik kamay pre. Sabungero. Sa ato pa. Naday ito'y mga manok yang papa.
Ti kamay ka pre. Mga klase ang manok ato. Pumpkin, mga buyog.
Da, hybrid man day kay na pre. Mahal kay na og ibaligya na to ba?
Pre, hinay ray trenta mila na pre. Kwarta na dayon.
Kana pre, unya asa man adapita?
Uban lang sa kuha. Dating gawi. Kwarta, kwarta, pre. Tara.
Tara!
Tora pre. Tanaw mga manok pre.
Grabe, hybrid man day kay na pre.
Eh, tanawang balhibo pre. Golden feather.
Mahali nag singkwenta mil pre ba ug atong ibaligya.
Aw, unsa pa? Kwarta na ni.
Sure man ka ka pre nga wala ang tag-iya dire.
Ako'y bahala pre. Suwito kay kuha ni lugaran ni.
Unya pre, sige na kuha na.
Ikaw rin kuha pre. Look out ako diri.
Anong ako man pre?
Puti kamay ka pre. Wa mo ka na suwito diri. Ako'y look out diri.
Ah, sige, total di bitaw ko ilado dire.
Gina, pasin na, pasin na.
Tarungag tan-aw ah.
Sige, sige.
Ay! Ay!
Oy, unsa man?
Ubanin sa kubi, maglaog kog manok.
Na, ikaw gisugo ni Papa, naa pa ko'y gihimo diri ba?
Na, sige na, ubanin ako. Matuhikan lang ko ato, mga hybrid biya to.
Sa muka ni oy, tara.
Pre. Kwa, kwa.
Relax lang, relax lang.
Ay nani oy, kurbe gisugo, uban-banon ko nimo. Ay sa good art. Hoy, unsa man na?
Patay pre, ang mga bata.
Puti kamay, nasakpan na po mo oh. Una-una na ko pre.
Pre, ama ka pre, ay kog biyahe pre.
Nita, kani kay mudagan.
Ayo, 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 ayo.
Uy, sipit pa si Mudagan. Mutakas pigyo ka kawatan kay kanda ko ha.
Ayo, ayo, ayo. Ayo ba, ayo ba?
Da, mo ni gaba nimo kawatan kay kanda ko ha.
Kuya, ato ning patagmon.
Sige, unsaon man nato ni?
Atong dauban.
Sige.
Sindi na ya.
Sige.
Ayo ba kay masunog ko?
Mo na tagam nimo.
Yati jud ka pre ba bisag unsaon.